Mayong adlaw ang mga milta, karang adlaw. Giawhag sa so opisyal sa dakbayan sa Subo ang tanang mga turista nga dili lang usa muadto sa Sirao Flower Farm gumikan sa kadelikado sa sitwasyon sa barangay Subay sa Padayon nga pag-uwan. Matod ni Jerry Guardo, Chairman sa Committee on Infrastructure and Urban Planning nga lakip nga giauhag karon ang Department of Tourism ug ang Cebu City Tourism Commission nga mahimo dili lang una pabisitahon ang mga turista sa nabantog nga flower garden. Dungang ni Guardo nga dunay dakong pagliki sa yuta sa Mount Canirag, diin himutang duol ang flower garden og delikado nga mudahili kini gihulagoy usab sa konsihal nga dili pa stable ang yuta sa dapit og nagsigi pang pag nga mao'y hinungdan nga muhumok og meresulta na unya sa pagdahili. Ipasabot niya nga temporaryo lang ang pagdili sa mga pag-ato sa flower farm ug paabuton lang nga makapagawas og rekomendasyon ang Mines and Geosciences Bureau 7 human sa ilang pagpahigayon og pagkaisusi sa dapit with torrential rains nga padayong may epekto sa northern Mindanao, gipaubos sa mga opisyal ang Valencia City, bukid nun, sa state of calamity, si City's Disaster Risk Reduction Management Office Chief June Ray Valero. Sigo ni Valero nga ang mga tanom, labi na ang mga kahumayan, ang grabing naapektuhan. Kagahapon, dunay ay rescue operation nga gipahigayon sa barangay San Isidro diin maoy pinakanaigo human miawas ang Palonggui River ni atong Merkules. Lakip sa mga barangay nga naapektuhan sa baha, mao mga barangay sa San Isidro, Batangan, Kahapunan, Lumbayaw, Poblasyon, Lumbo, Panatilan, Sinabuagan, Maapag, ug Katumbalon. Samtang ang mga barangay Lilingayon, Concepcion o Banlat kay Anaa under sa tight watch tungod kay landslide prone areas kini. Nasikop kagahapon ang 603 metric tons na Thailand white rice nga estimated to be worth 15.4 million pesos sa La Union sigon sa Bureau of Customs kagahapon. Ang importer ng Progressive Grains and Milling Corporation may file og import entry alang sa 7,200 metric tons ng white rice na naabot sa Port of San Fernando, La Union ni atong December 15, din may bayad ang maong kumpanya ang 46,064,232 pesos worth of duties and other charges sa so wala pag release ang maong mga goods. Apan human marilis ang 144,000 sacks gikan sa port, Gi-withhold kini ni Acting Chief Port Operations Officer Jose Guillermo human masakpi nga labaw pa sa gideklarang importation quantity ang i-process for exit. Sigon sa BOC, nga sa ilang pag-verify, nakitaan nga 603.15 metric tons rice ang na-release gawa sa declared quantity ug walay import permit alang sa si excess shipment. As of January 16, naka na ang BOC o 12,000 sacks o gitransfer kini sa National Food Authority Warehouse sa San Juan, La Union, aron investigahan. Samtang matubang ang importer sa kaso ng misdeclaration under the Customs and Modernization and Tariff Act o Republic Act 10845 nga penalize sa mga agriculture smugglers o mga cohorts with life imprisonment o fine of twice the fair value of the smuggled agricultural products and the aggregate amount of the taxes, duties, charges avoided. Department of Environmental and Natural Resources 7 miingon nga ang sanitary landfills sa Aluginsan diin gidump ang mga basura sa Cebu City walay Environmental Compliance Certificate o ECC. Sigo ni Engineer William Cunyado, head sa Environmental Management Bureau, na usa ka notice of violation ang ilang gi-issue kang Rafael Moreno tagiya sa landfill sa Barangay Punay. Sa inspection report, na diskubrehan sa EMB nga ang mga proponent sa maong landfill misugod o construct sa pasilidad nga walay ECC sa si ni nga gipabayad sa EMB si Moreno og 27,500 pesos isip penalty sa violation og nakabayad kini. May commit asab kini nga mo provide og environmental impact study nga mausap ang requirement alang sa isyuan sa ECC bisan konsunod sunod-sunod na ang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo na uyunan sa mga bus o minibus operators sa probinsya sa Subo na dili una mga aumento sa pitihan. Atol sa panagtigom sa Cebu Provincial Bus and Minibus Operators Cooperative kagahapon, nasabutan nga padayon ipatuman ang nalatid nga Memorandum of Agreement nga 5 pesos ang pangayoon sa unang 5 kilometros ug dugang 1 peso sa matag musunod na kilometro. Mas ubos kini sa gitugot nga pitihan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na 6 pesos sa unang lima ka kilometros o dugang 1.20 pesos sa matag musunod na kilometro. Nakabuot sa mga bus o minibus operators ang kasabutan bisan ko ang Valya Transit, ang tagdumala sa series bus, may og o 10 pesos nga dugang pitihan. Si Julie Flores, chairman sa mga grupo, ni Butiag nga mangayot lang sila gumento sa pitihan kung masaka na sa 37 pesos ang presyo sa matag litro sa krudo base sa presyo sa gasolinahan sa syudad sa Karkar. Mga higala, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, Superbalita Cebu. wala na tago ni Main Mendoza ng ihang kalipay human siya og gift gikan ni Coldplay lead vocalist Chris Martin sa tabang sa iyang friend. Sigun ni Main nga iyang friend nga si Mel ang nakakuha ni ini human siya mi board sa Itihad flight. Duga niya nga mihangyo si Mel kang Chris kung pwede ba siyang muhatag o simpleng mensahe alang kang Main. Aside sa letters o love pin nga nadawat ni Main, nakadawat po siya video greeting gikan ni Chris apanwa niya kinigipo sa iyang social media account. Indeed, life begins at 40 for Tim Yap. Kinsa may celebrate sa iyang birthday kagahapon sa Bonifacio Global City. Apan ang highlight sa iyang Miss Universe theme party, mao ang iyang proposal sa iyang boyfriend nga si Javi Martinez Pardo, kinsa iya sa partner sa Yaparazzi Production. Na-capture ni designer Raho Laurel ang maong moment o gipost kini sa iyang Instagram account din makita si Tim nga nagluhod. Friends, here are the lotto results. Alang sa dugang pang-updates, visitahan ang www.sunstar.com.ph, follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si O'Hara Manlo, sa Uginian Sunstar, Pilipinas.